Ilang araw bago ang formal na pagsisimula ng eleventh Asian Age Group Championships, kabuo ang apatnapu't apat na tankers na ang magiging kinatawan ng bansa sa nasabing swimming meet. Yan ang ulat ni Daryl Oclares.
Kasado na ang pagsisimula ng pinakamalaking aquatics competition sa bansa ngayong taon sa formal na pagbubukas ng eleventh Asian Age Group Championship sa New Clark City Aquatic Center sa darating na linggo. Higit isang libong tankers mula sa tatlumpu't isang bansa ang inaasahang lalahok sa torneo na binubuo ng swimming, diving, artistic swimming at water polo. Nasa apatnapu't apat naman ang magiging kinatawan ng Pilipinas na lalangoy sa harap ng home crowd at isa na rito ang La Salle Green Hills swimmer na si James Ray Michael Ahido. Sa panayam ng P T V Sports kay Ahido, sinabi niya na puspusan na ang ginagawa niyang paghahanda lalo na't ito ang unang beses na sasalang siya sa Asian Age Group Championships.
Ah, nasa kondisyon naman po yung katawan ko, tama naman po yung training, yung kain, may disiplina, disiplina po sa tulog. Ang nilook forward ko po ay mga good results po, pati mga good times.
Nang tanungin naman kung nakakaramdam ba siya ng pressure sa kanyang parating na kompetisyon, ay ito ang kanyang naging sagot.
Ah, wala naman po. Hindi naman po nape-pressure na kinakabahan po. Sanay na po kasi. Pinaka-motivation ko po si sila mami po, dahil support nila.
Bukod kay Ahido, inaasahan na lalangoy din sa Asian Age Group ang thirty-second Southeast Asian Games multi-medalist swimmer na si Shandy Chua. Daryl Oclares para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.